Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Doon panahong iyon, nagtipon-tipon ang mga pariseo ng mabalitaan nilang napatahimik ni Jesus ang mga sedusiyo. At isa sa kanila, isang dalubhasa sa kautusan ang nagtanong kay Jesus upang subukin ito. Guru, alin po ang pinakamahalagang utos sa kautusan? Sumagot si Jesus, Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso ng buong kaluluwa at ng buong pag-iisip. Ito ang pinakamahalagang gutos. Ito naman ang pangalawa. Ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Sa dalawang gutos na ito nakasalalay ang buong kautusan ni Moises at ang turo ng mga propeta. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuli ka namin Panginoong Heso Kristo. Unang Pagbasa Pagbasa mula sa aklat ng Eksodo, ito ang sinasabi ng Panginoon. Huwag ninyong aapihin ang mga taga-ibang bayan, alalahanin ninyong ng ibang bayan din kayo sa Ehipto. Huwag din ninyong aapihin ang mga babaeng balo at ang mga ulila. Kapag ginapin niyo sila at dumaing sa akin, diwinggan ko sila. Dahil dito, kapupuutan ko kayo at lilipulin sa pamamagitan ng digmahan. Sa gayo'y mababalonin ang inyo inyong asawa at maulila ang inyong mga anak. Kapag nangungutam sa inyo ang mga kababayan ninyong mahihirap, huwag kayong hihingi ng tubo tulad ng ginagawa ng mga usurero. Kapag may nagsanla sa inyo ng balabal, ibalik ninyo yun sa kanya bago lumubog ang araw sapagkat iyon lamang ang pambalot niya sa katawan, wala siyang kukumutin sa pagtulog. Kapag siya'y dumaing sa akin, dirindin ko siya sapagkat ako'y mahabagin. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugo na Poong aking kalakasan Iniibig kitang tunay. O Panginoon kong aking kalakasan, binamahal kita ng tunay na tunay. Panginooy batong hindi matitibag, matibay kong muog at tagapagligtas. O aking kalakasan, iniibig kitang tunay. Diyos ko ang sa akin ay siyam nagiingat, tagapagtanggol ko at aking kalasa. Sa iyo, Panginoon, ako'y tumatawag. Sa mga kahaway, ako'y iyong iligtas. Poong aking kalakasan, iniibig kitang tunay. Pangino'y buhay, siya'y tagapagligdas. Matibay kong muob, purihin ng lahat. Sa piniling hari, dakilang tagumpay. Ang kaloob ng Diyos sa kanyang hinira. Poong aking kalakasan, iniibig kitang tunay. Ikalawang pagbasa Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Mga kapatid, nakita ninyo kung paano kami namuhay sa inyong piling, ito'y ginawa namin para sa inyong kabutihan. Tinularan ninyo kami at ang Panginoon. Tinanggap ninyo ang mabuting balita at dahil dito ay nagdanas tayo ng katakot-takot na hirap. Gayunman, taglay pa rin ninyo ang kagalakang kaloob ng Espiritu Santo. Tayat naging huwaran tayo ng mga kapatid sa Macedonia at Achaia. Sapagkat hindi lamang ang salita ng Panginoon ang lumaganap sa Macedonia at Achaia sa pamamagitan ninyo. Pati ang balita tungkol sa inyong pananampalataya ay kumalat sa lahat ng dako. Ano pat hindi na kailangang magsalita pa kami tungkol dito? Sila na ang nagbabalita kung paano ninyo kami tinanggap. Sila rin ang nagsabing tinalikdan na ninyo ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan upang maglingkod sa tunay at buhay na Diyos at maghintay sa kanyang anak na si Jesus. Siya ang muling binuhay na magbabalik mula sa langit at magliligtas sa atin sa darating na puot ng Diyos. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos! Aleluya! Aleluya! Ang sa akin nagmamahal, tutupad sa aking aral, amat ako'y mananahan. Aleluya! Aleluya!